Nanumpa para sa moral governance ang mahigit isang daang bise gobernador at bise alkalde sa buong B A R M M sa pagtatapos ng onboarding program ng M I L G. Bago ang panunumpa, bumuo muna ng kanilang one hundred day legislative agenda ang mga vice governor at vice mayors. Ang detalye mula kay Jen Garcia.
Isang makabuluhan at makasaysayang panunumpa sa ilalim ng adbokasiya ng moral governance ang naging tampok sa pagtatapos ng onboarding program para sa mga bagong halal na vice governors at vice mayors ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Sa harap ng kanilang kapwa-opisyal, mga kinatawan ng M I L G at iba pang partner institutions, sabay-sabay nanumpa ang mga ito na magsilbi sa Bangsamoro ng may kababaang loob, integridad at pananampalataya. Pinangunahan ang panunumpa ni Senior Minister Doctor Muhammad Yacob bilang kinatawan ni Chief Minister Abdul Rauf A. Macacua sa isang seremonyang puno ng diwa ng pananagutan at serbisyo. Bago ang panunumpa, sinaksihan din ni Minister Yacob ang aktibong pagbuo ng mga opisyal sa kanilang one hundred day legislative agenda, isang pagpapakita ng kanilang determinasyong mamuno ng may malinaw na layunin at direksyon. Pinuri ng opisyal ang dedikasyon ng mga elected officials sa pamumunong may estratehiya, bisyon at malasakit sa bayan. Dagdag ng Senior Minister ng B A R M M, ang mabuting pamamahala ay hindi lamang nakasalig sa batas, kundi sa etikal na pamumuno. Mula sa kalusugan, edukasyon, hanggang sa infrastruktura, ang bawat hakbang ay dapat may legal na batayan ayon sa opisyal. Isang tungkuling nakasalalay sa sanggunian na pinangungunahan ng mga vice governors at vice mayors. Nanawagan din si Senior Minister Yacob sa mga opisyal na pag-ibayuhin ang koordinasyon sa mga ministeryo ng B A R M, lalo na sa Office of the Chief Minister, upang mapakinabangan ang mga pondong nakalaan. Inihalimbawa ni Senior Minister Yacob ang Maguindanao del Sur sa matagumpay na pagkilos tungo sa kapayapaan at pagkakasundo. Mga hakbang na nagiging daan upang makuha ang tiwala ng mga development partners. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.